May pag-asa ba kung totoo to?
Anong pangalan mo, kuya?
Gino, sa Lanao del Norte, 25.
25 ka pa lang? Saan ka pala ngayon?
Dito sa ano, sa Malaysia. Single dad.
Ilang taon na kayong hiwalay?
Isang taon at saka 3 buwan.
Mahilig yata to sa ana-ana si Kuya Gino. Kuya Gino, si Ate Jean ay isang single mom, 27 from Makati, tama?
Opo.
Ang tanong dito, Kuya Gino, si Ate Jean ba ay patatalsikin o patatalsikan?
Patatalsikan po.
Woo! Si Kuya Gino, di ba, alam mo naman, single dad ito, 25 years old. Pero nasa Malaysia siya ngayon. Hugis Pipino. Handa mo na bang buksan ang dambana ng kagitingan, Ate Jean?
Always.
Yun talaga. Labas na yung dila niya. O natatakam ka na kay Kuya Gino.
Hindi naman siguro.
Mahiyain si Kuya. Pero marunong ka naman manligaw. Paano mo ba napasagot yung ano, yung nanay nung anak mo?
Siyempre, nang ligaw.
Paano manligaw?
May pag-asa ba kung totoo to?
Pwede naman, wala namang ano yan. Alam mo kasi, yung panliligaw, common na yan. Diskarte mo na yon kung paano mo makuha yung loob ng babae. Hindi naman kasi kakilala lang natin, jowa, jowa na agad, di ba? Ano, nasa stage pa lang tayo, getting to know each other.
Ano bang ganun?
Kasi yung babae kasi, nag-accept lang naman yun kung sino yung makita niya doon na mas worth it, yun na yun. Di ba, Kuya Mar?
Ano bang gusto mo sa isang lalaki, ganun?
Ako kasi, hindi naman ako ano sa lalaki. Marami na akong trust issue. Marami na akong mga trauma sa buhay. Kaya, syempre, yung hinahanap ko sa lalaki, yung matino, yung makontento, responsable sa buhay.
So, sa akin kasi is simple lang yung gusto ko eh. Kaya ano, yung simple tapos mapagkakatiwalaan.
Lahat naman tayo gusto yung mapagkakatiwalaan eh.
Ang sabihin mo, ang hinahanap mo sa babae, alam mo kung bakit? Para makuha na kaagad si Ate Jean? Miss Jean, ang hinahanap ko sa babae ay isang katulad mo. Ganun lang kasimple yun.
Sana all.
Eh, kung sakaling ano, may pag-asa ba?
Oo naman.
Kinakabahan ako eh.
Parang pinag-iisipan mo, ate, ah.
Hindi, Kuya Mar. Wala namang problema, Kuya Mar. Kasi sa lalaki naman yun kung paano siya dumiskarte sa babae at makuha niya yung loob niya.
Basta ate, isa lang ang advice ko, isipin mo lagi ang pipino.
<laughs> Favorite ko yun, Kuya Mars.
Pwede kasi yun gawin kilawin eh.
At saka kinakain ng buhay ay hilaw.
Uy, masarap yun. Uy, masarap yun. Gusto mo naman ako.
Siyempre, siyempre, siyempre. Oo, totoo.
Kung makangiti ka ate, basa-basa ka agad ah.
Kuya Mar.
Pero kaya mo ba yun ano, yung LDR gano'n?
LDR, wala na kayo, nagkarelasyon naman ako dati na LDR. Depende sa pagkakaintindihan nyo kung paano nyo i-handle yung.
Kasi may iba talaga na mahilig sa malapit.
Kuya Gino ba kanina? Kaya mo ba yung sabi niya kanina ba? Akala ko ang dugtong niya, kaya mo ba ang pipino? Kaya mo pala ang LDR pala.
Pag gusto mo yung tao, ang daming paraan. Tumatagal ka bang umuwi, bumalik ulit sa ano?
Hoy ate, sabik na kaagad.
Oh, medyo matagal-tagal din.
<laughs> Kuya Mar,
Masyado kang excited ate.
palit ko ba
Okay lang sa akin kahit malayo, at least totoo. Yung,
Ano ba anak mo? Jowa na ba? O jowa pa lang?
siyempre, asawa. Jowa na maging asawa. Gusto ko nga, bukas, pwede na yun ang asawa eh.
Nako, Kuya Gino, magdahan-dahan ka kasi napigtas na yung isang garter.
Asawa na. Baka mahiyain ka lang dito, tas sa personal, wild ka pala.
Hindi ayaw mo nun?
<laughs>
Di ba Ate Jen, yan, yung pagiging wild naman yung hinahanap mo?
Dapat ano, diretso na. Uy, wild pala to.
Parang gusto nang umuwi ni Kuya Gino bukas ah. Alam naman nating ikaw ay galing pa sa Mindanao, samantalang si Ate Jean ay laking Maynila yan. So, paano mo ba matutunang mag-adjust sa buhay probinsya papunta sa isang kwan, life in the city?
Pero sa akin kasi is, nasanay ako sa city eh, kasi lumaki din ako sa city. So,
Okay lang yan, Kuya Mark.
Oh, willing kang pumunta kay Kwan kung sakasakali.
Ready, Kuya? Ready, Kuya? Ready, Kuya?
Okay lang yan. Basta ang importante, alam mong pumunta, paano papunta sa puso niya.
Uy.
pwede yan.
Kung i-rate mo si Ate Jean, 1 to 10, anong rate mo?
It, it.
Ah, 8, ah, 8, ah, 8.
Ay! Ay! Ay!
Talagang kainan talaga.
<laughs>
Magaling ka talaga, Kuya Gino. Talagang kainan talaga yung diretso mo. Ang tanong dyan, Kuya Gino, kumakain ka ba?
Pag hindi mabaho.
Kumakain nga tayo ng kilawin. Yan pa kaya.
Ate, ikaw naman ang magre-rate kay kuya. Kaya 1 to 10.
Mga 8 din. Mabait naman siya eh.
Kasi gusto mo rin kumain.
Favorite ko yung pipino na sinasabi. Pag fresh, kuya.
Kaya nga.